Bakit pa kailangan nating mag-cheat? Kung kaya naman nating sabihin, just say it, di ba? And just live. So sabi nga nila, it's better to tell the truth than to comfort someone with lies. Wala kaming ginagawa sa inyo tapos lolokohin nyo kami. Ha, tang ina nyo pala eh.
Unti-unti ko nang nalilimutan ang mga sakit na dinulot ng ating nakaraan.
Tayo isisigaw ng pilit mga repa para mas malinaw ang pihit kada letra.
Kailan ba talaga natatapos ang isang relasyon? Well, supposedly, iniisip natin na tapos na ang isang relasyon kapag una, pag-break na yung isa, pero ikaw, mahal mo pa. Number two, kapag nahuli mo na mayroon na pala siyang iba. Or number three, iniisip natin na tapos na ang isang relasyon kapag yung partner natin ay bigla na lang nawala. Bigla na lang ginost tayo, o kaya bigla na lang hindi na nagparamdam, text ka ng text, chat ka ng chat, tawag ka ng tawag, mukha ka ng tanga pero hindi na talaga nagparamdam. Alam mo yung pamparam pam pam? Yung sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
Mga ganun tol. <laughs> Number 4, iniisip ng ibang tao, tapos na ang isang relasyon kapag nakapili na yung boyfriend o jowa natin sa inyong dalawa ng kabit niya. So what's up, what's up sa inyo lahat? Ako nga pala si DJ Sky. At sa video na to mga master, no, sasabihin ko sa inyo ang nag-iisang senyales na nakasulat sa propesiya natin mga tol. Natapos na lahat ng mga bagay-bagay.
Unti-unti ko nang nalilimutan ang mga sakit na dinulot ng ating nakaraan.
Natapos na lahat-lahat ng mga bagay na namamagitan sa inyong dalawa ng jowa mo. Kapag
Kung malabo sa mga nagbibingi hante, ngagit ang daliri ko ang siyang magsisilbing ante. Nabantay ni karam.
sa totoo lang, mga tol, napakadaming mga comment, nagme-message sa akin, yung mga tanong nila kung kailan ba talaga natatapos ang isang relasyon. Pero isa sa mga nag-motivate sa akin para gawan to ng video is yung isang nagtanong sa comment section ko. Master, pwede po ba magtanong? Kailangan po ba ng response ng guy para masabi na official break na kayo? Well, actually, ang sagot ko dito, yes! Diba? Dapat lang na magsabi siya na mag-respond siya sa'yo na tapos na yung relasyon nyo, na ayaw na niya sa'yo, or tapos na, tigil nyo na naman yung namamagitan sa inyong dalawa. Kailangan niya maging matapang doon, tol. Kailangan niya maging honest sa'yo. Kailangan maging matapang yung mga naglokong mga hayop na mga jowa natin sa atin para sabihin sa atin na meron na silang ibang minamahal. Kailangan nilang panindigan yung mga bagay na magiging resulta ng ginawa desisyon sa buhay nila. Para hindi naman tayo magmukhang kawawa at habol ng habol sa mga loko na to. Yung tipong sila na yung nagloko, sila na yung gumawa ng kalokohan, tayo pa yung mukhang nagiging, tayo yung may kasalanan. Kaya dapat lang na sabihin nila kung tapos na at may iba na silang gusto o may iba na silang pinag-iinitan.
Take note mga master, alam nyo ba kung bakit nagkaroon ng mga salitang cheaters, manloloko, at mga buwakang inamens? Dahil ito sa mga taong walang paninindigan. Alam mo yung mga tipong tao na hindi kayang panindigan o tayuan yung mga desisyon na ginagawa nila, na maski yung tama, hindi na nga nila mapanindigan, pati ba naman yung mali na ginagawa nilang kalokohan, di pa rin nila mapanindigan? Hindi ito dahil sa mga lalaki at babae na malilibog lang. At hindi din ito dahil sa mga maihilig sa gwapo at maihilig sa maganda lang. At lalong-lalong hindi lang ito dahil sa mga oportunisto at oportunista lang. Hindi yan ang main reason kung bakit may mga manloloko, cheaters o mga buwakang inamens. Nagkakaroon ng mga taong manloloko, mga cheaters, mga buwakang inamens sa mga taong walang paninindigan. O, ayan na naman. Siguro naman, magtatanong na naman kayo, DJ Sky, bakit po? DJ Sky, bakit po? Yan na naman kayo. Yan na naman kayo. Di na naman kayo nag-iisip. Kaya kayo naloloko kasi lagi na lang ito yung pinapairal nyo. Gamitin nyo to minsan, tol, ha? Pero dahil nga mabait tayo at love-love ko kayong lahat, sasagutin na naman natin yan. <laughs> Dahil takot sila. Yes, nakasulat yan sa propesiya mga tol, na ang mga taong walang paninindigan ay slash mga duwag yan. So ano ba yung mga kinakatakutan ng mga walang yan to? Una, natatakot sila na malaman ng mga partner nila na may iba sila. Kaya tinatago niya, tol. Kasi alam niya sa sarili niya na hindi deserve ng partner niya, ng original niya, na lokohin niya. Bakit? Kasi naging mabuting tao, naging mabuting partner, naging mabuting jowa, mabuting live-in partner, mabuting asawa naman yung jowa niya, yung partner niya sa kanya. Tapos lolokohin niya lang, diba? Take note mga tol, yung mga partner lang natin na walang history ng kalokohan. Iba't iba tayo ng sitwasyon. Okay? Kaya naiintindihan ko din yung ibang mga nagloloko. Kasi naunang magloko yung mga partner nila mga walang niya. Pero hindi pa rin sapat na maging duwag, wala kang paninindigan at lokohin mo yung partner mo nang hindi niya alam. Number 2, walang paninindigan dahil takot o duwag sa magiging tingin sa kanya ng ibang tao. Ayaw niyang aminin ang mga ginagawa niyang kalokohan dahil alam niyang masisira yung pangalan niya sa maraming tao. Dahil hindi ito ang pagkakatingin o pagkakakilala sa kanya ng maraming tao. Kaya nagde-decide na lang tong mga loko na to, itong mga cheaters na to, itong mga buwang inamens na to, na maglihim at gaguhin yung mga partner nila ng patago.
Number 3, naduduwag sila o natatakot silang magsabi ng katotohanan dahil sa magiging resulta ng mga ginagawa niyan. Alam kong hindi masyadong maliwanag pero bibigyan kita ng example. So ibig sabihin mga tol, sabihin natin LDR. Okay? Sabihin natin yung asawa ni manloloko eh nagtatrabaho sa ibang bansa, nagpapakahirap, hindi makatulog na maayos, napapagod, nahihirapan, pinagpapawisan, wala man lang nagmamassage. Tapos yung kinikita niya ay pinapadala niya dito sa manloloko niyang jowa na nandito sa Pinas. Okay? Sabihin natin ganun, example lang tol, baka may mag-react na naman, may magalit na naman dyan sa baba. Ha? Example lang yan. So sabihin natin ganun yung sitwasyon. Ngayon, syempre, alam ng mga pamilya nila na ganun yung sistema nilang mag-asawa. So ngayon, lahat ng pera nandito sa partner nila dito sa Pinas. So ngayon, natatakot itong manloloko na to na magsabi na may iba na siyang kinakalantare, o iba na siyang jowa, may iba na siyang katsuksakan, mga ganun. <laughs> Dahil nga natatakot siya sa magiging resulta. Dahil kapag pinili niya yon at sinabi niya na ito yung pinipili niya, wala na siyang sustento na makukuha galing doon sa abroad niyang asawa or partner na nandun na nagpapakahirap habang ginagago niya. 'Di ba? So ngayon wala siyang trabaho, doon lang siya nag-i-stay doon sa padala. So kapag sinabi niyang ganun, hindi na siya papadalhan, 'di ba? Tapos masisira pa siya doon sa mga pamilya, sa mga kakilala nilang partner. Ganon, tol. In short, natatakot silang harapin yung mga responsibilidad ng kalokohan nila. And those are the reasons, mga tol, kung bakit mas pinipili ng mga manloloko, mga cheaters na yan, na makipaghiwalay na lang sa atin, biglaan nang walang sapat na dahilan. Oh, comment ka dyan sa baba <laughs> kung napagdaanan mo to. Yung iba, hihingi ng space, tol. Hihingi ng space, kunyari hahanapin daw yung sarili niya. Bakit nawala ba? <laughs> Diba? So, ibig sabihin, hihingi siya ng space para lang malaman niya kung mag-work out yung relasyon niya dun sa kabit niya, dun sa bago niyang katsuksakan, diba? So ngayon, kapag hindi nag-work out, diba, babalikan ka niya. So ibig sabihin mo nun mga tol, niloko ka na, ginago ka na, balak ka pang gawing reserba niya. At yung iba, magigising ka na lang isang araw, 3 linggo na pala, isang buwan, 2 buwan, 3 buwan na palang hindi nagpaparamdam sa'yo. Alam mo bakit? Kasi may bago na hindi mo alam at nilihim niya sa'yo. So uulitin ko ulit, bakit nila to ginagawa? Dahil nga wala silang paninindigan. Wala silang paninindigan, takot at duwag sila. They are just thinking of themselves, their benefits, their sake. Gagawa ng kalokohan, tapos tayo, ha? Tayo tol yung magdudusa.
Kaya para sa lahat ng mga cheaters, duwag at takot na walang paninindigan, tol, at mga buwakang minamens, bakit pa kailangan nating mag-cheat? Okay, bakit pa kailangan natin mag-cheat? Kung kaya naman nating sabihin, just say it, di ba? And just live.
Sabihin mo lang, oh, hindi na kita mahal, pasensya ka na, may bago na ako eh.
Kesa niloloko mo tong tao na to, tapos lumayas ka na. Magiging okay din kami. Magiging okay ka din. Mas okay nga yun, tol eh. Yung sasabihin niya sa'yo na ganun. Kesa paglihiman ka, di ba? So sabi nga nila, it's better to tell the truth than to comfort someone with lies. Lagi yung tatandaan na hindi nyo kailangan magtago, tol. Kung may bago ka na, hindi mo siya kailangan itago. Respetuhin mo yung bago mo. Kasi alam nung bago mo na hindi mo lolokohin yung original mo o yung partner mo ngayon kung hindi mo siya mahal, kung hindi mo siya gusto. 'Diba? At lalong-lalo nang kailangan magbigay ka din ng respeto dun sa original o dun sa partner mo. Kasi wala siyang ginagawang masama sa'yo, tol. Wala siyang ginagawa sa'yo, tapos, Kong!
Gago!
Wala kaming ginagawa sa inyo, tapos lolokohin nyo kami. Ha, tang ina nyo pala eh. Okay, lastly, gusto kong sabihin sa inyo na natatapos ang isang relasyon hindi dahil kapag nakipag-break na yung jowa natin sa atin. Natatapos ang isang relasyon, mga tol, kapag pati ikaw. Kapag pati ikaw, eh sumuko na din. Mas pinili mo na din kalimutan yung mga memories nyong inipon na magkasama noon. Yung tipong pati ikaw, eh napagod na din. Eh yung tipong pati ikaw, eh ayaw mo na din. At pati ikaw ay piliin na din na hindi na din siya yung taong gusto mong makasama mula ngayon at hanggang sa mga susunod pang mga panahon. At dito ko natatapusin, mga tol, ang video na to at maraming salamat sa mga nanonood hanggang dulo. At meron akong gustong tanong na gustong iwanan sa inyo. Comment nyo yan sa baba. Ano ang naging palusot sa inyo noon? Or sabihin natin ngayon, ng jowa mo para makipaghiwalay sa'yo. Pero dumating ka sa punto na nalaman mo na kaya pala nakipaghiwalay sa'yo, eh may bago. Okay? Comment mo yan sa baba, mga tol ha. So sana nakatulong tong video na to sa inyong lahat at maraming maraming salamat po ulit sa inyong mga suporta. At gusto ko palang batiin sila Miss Destiny Sky at si Miss Dimple DG. Maraming salamat sa pag-avail ng membership ulit sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page. Yan, maraming salamat sa inyo. At sana dumami pa yung sumuporta sa ating page at saka sa YouTube. Marami pang magpa-member, di ba? Yun lang mga tol, maraming salamat. Babush! Pamparam pam pam pamparam param pam.
Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam, pamparam pam pam pamparam param.